Sa panayam ng programang Get It Straight with Daniel Razon sa tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, sinabi nito na sinisikap ng puwersa ng pamahalaan na tapusin ang krisis sa Marawi City bago magwakas ang 60-day period ng martial law na magtatapos sa ikatlong linggo ng Hulyo. Pero ayon sa AFP, mahihirapan silang sugpuin ang terorismo sa Mindanao sakalit bawiin ang martial law sa nagpapatuloy na pagdinig nito sa Korte Suprema.
Pero yung pagsira dun sa network na sumusuporta sa loob o yung pinagsimulan nito, dyan po ang pinakamalaking impact.
Mm.
Kasi yung pag-aresto, paghuli, pagkuha, paghahanap,
Mhm.
Ayon kay General Restituto Padilla Jr., nakatulong ang martial law upang mapabilis ang pag-aresto sa ilang mga sospek dahil hindi na kailangang pumila pa sa korte upang kumuha ng arrest warrant o search warrant. Iginiit rin ng militar na may rebellion at invasion sa katimugang bahagi ng bansa kaya may basehan ang martial law declaration na taliwas sa paniniwala ng mga tumutuligsa dito.
Kailangan po ba na yung gumagawa noon ay bahagi ng gobyerno? Like halimbawa ay local government na
hindi ho necessary. Maski sino po na Juan de la Cruz dyan, basta nag-attempt siya na kumubkob ng isang lugar dahil may armas siya, may kakayahan siya, at patayin niya yung mga kumukontra sa kanya dyan upang magpahiwatig na kontrolado niya ito.
Mm. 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 Mhm.
Yun na po eh, isang akto na po ng rebellion yun.
So
Basta lumabag po siya sa nakatalagang pamahalaan.
there's rebellion in Marawi.
There is rebellion ongoing and it is a rebellion that is continuing.
Samantala, tiniyak naman ng militar na nasa Marawi City pa rin si Isnilon Hapilon at hindi nila papayagang makalabas pa ang itinuturing na leader ng ISIS sa Pilipinas. Ako si Victor Cosare, humahataw sa balita.